Ang isi-share ko po sa inyo ay ang mutya ng kulog. Kulog po. Bago ang lahat po ay magkukon muna ako. Sa mga taong hindi nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali sa inyo lahat o gabi. Sa mga sulit kong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Patuloy po lamang ang pagtulong sa akin. Tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtumiling, magpindutin ang subscribe button at mag-like at i-share na rin po. Pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang aking nalalaman, spiritual, physical man, at lahat ng panggamot ng mga orasyon. At dito lamang po matutuklas sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong sa puso't isipan ang pananatiling pagkumbaba at sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong ginagapos sa hirap ng buhay at ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang susukli sa inyo sa mga ginawa niyo pong kabutihan at pagkakaloob sa inyo ng siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Ang ibabahagi ko po sa inyo ang kapangyarihan po ng kulog. Isa yung kulog na ibigay ko na po yung isa sa panganay ko po yung kulog na isa. Dalawa itong nakuha ko po, kaya pasensya na po kayo. Ipapakita ko lang po at pagkakaloob ko po sa inyong kapangyarihan ng kulog para marami po kayong kaalaman na makukuha sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ibabahagi sa inyo ang kaalaman sa kapangyarihan ng mga mutya, ang bertud nila.
Sana po palagi po kayong magsubaybay sa Hiwaga ng Pangasinan, mag-subscribe po kayo, mag-like. Maraming maraming salamat po. Nasisiyahan po ako kung tutulungan po ninyo ako. Ang Diyos na po ang bahalang susukli po sa inyo ng iyong ginawa niyo pong pagtulong sa akin. Palagi ko po yung pinapanalangin sa Diyos Ama na gabayan kayo ng Diyos Ama na tulungan po kayo sa hirap ng buhay ngayon. Ay pagkakaloob po sa inyo ang inyong ninanais sa buhay. Pakatandaan lang po lamang na sana po ay magtulungan, magbigayan, magmahalan at higit sa lahat po magkumbaba sa isa't isa. Ang mutya ng kulog at birtud nito ay pagkakaloob ko po sa inyo. Ang birtud po ng kulog ay papalakas po ng katawan para din sa kidlat, nagpapaliksi nagpapalakas ng ating katawan. Maganda po ito sa negosyo at mga the best po ito sa mga mainam sa mga may tangan kayo kasi ang may sakit na nervyos na parang nagde-depress sa mga may nervyos, hawak-hawakan po ito at ang mutya ay kulog ay inaalog-alog kanin ganito, inaalog-alog. Alog-alogin lang po ang ating utak para bumalik ang kaalaman ng ating utak. Dati po ay makalimutin at di ma-memorize, matagal po tayo ma-memorize. Tutulungan po tayo pag may tangan po tayo ng kwan. Marami po itong taglay ng kwan. Hindi lang makakalimutin, palaging advance palagi ang pag-iisip at hindi mag-isip ng maling pag-iisip. At ikaw ay malakas ang karisma sa mga pag-memorize at hindi kalimutin. At ang pinakamaganda po sa kulog ay pag may nag-aaway po, ay salo yung mga nag-itakan, nagpaluan o kung ano man dyan, sigawan mo lang sila, tiyak na manginginig sila sa takot sa iyo at hindi sila makakilos na parang nakarinig sila ng malakas na tunog ng kidlat. At sila'y titigil agad at uupo na kahit sigawan mo ay hindi gaano, kahit sigawan mo sila ng gaano hindi malakas ay ang pandinig nila ay sobra-sobrang lakas. Ang kapangyarihan ng kidlat po ay marami po, kulog, kidlat, ayan, magkasama yan. Pag kumukulog ang lakas. Sana po, marami pong kapangyarihan ng kidlat ay kulog na ano. Ito ay natagpuan ko po sa Pangasinan po ito. May bandang kwan, papuntang Lingayen Beach po ito. Nung may namasyal yung pinsan ko, sinama ko, sinakay. Pagdating namin doon sa may cottage po, pag nagpapakita sa inyo yung mga mutya po ay talagang papakita sa inyo. Yung mga daming tao doon sa may gilid ng dagat, sa may kwan, bandang cottage po ay hindi nila makita, ay maliwanag-liwanag po doon, umaga-umaga. Ito may kwan to eh, kasama pong kwan to eh. Pero hindi mutya yung kasama niya. Parang nasa gitna lang po siya. Nakita ko sa buhangin. Nakabaon yung kalahati. Nakita ko po siya, parang pag nakakakita ka kasi ng mutya, parang tataas yung balahibo mo, na parang magpaparamdam sa'yo kung kukunin mo. At pag yung mutya, pag lumabas yan ng mutya, pag nakita mo, kunin mo agad. Kasi minamagnet ka niyan eh, kung papakita sa iyo yung mutya na makapangyarihan kasi yung mga mutya. Ang mga mutya ay hindi na po inorasyonan po yan. Konforme sa mga taong gumagawa ng mga ganyan na inorasyonan po nila. Kasi iba-iba kasing mga kun ng mga antingero o mga kwan, mga gamot. Ang alam ko lang po dito, ang the best po dito ay yung ibabad mo sa tuwing Biyernes, Martes o Biyernes sa tubig. Tapos pagkabilugan ng buwan, lahat ng mutya ay ibabad sa mga kada Martes saka Biyernes, ibabad at inumin para lumakas ang katawan mo. At higit sa lahat po, ang the best po dito pang buhay, ang pampalakas ay yung sa kabilugan ng buwan, ibabad mo sa tubig tapos ilagay mo sa, kuwan mo sa liwanag ng buwan. Tapos pagkatapos po ay punasan mo ng langis po, ang niyog. Maganda po ito ipunas po ay yung sa mahal na araw po. Lahat ng mutya ay mahal na araw po, yung ginawang mahal na araw na langis, ipunas mo para lumakas palagi. At mga mutya po, wala po na pong orasyon mga yan. Kusa pong gumagana yan sa kagipitan po, ang mga mutya. Kaya binabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo pag mga anak po kayo ay ito ang gawin nyo, proseso po. Huwag kayong magpaniwala sa mga ganyan na yung bagay na may orasyon.
Basta ang gawin nyo po ay ibabad nyo lang sa tubig tuwing Martes saka Biyernes. Tapos pagkababad nyo po ng, kung gusto nyo po, ibabad nyo ng hanggang umaga, tapos inumin nyo umaga. Pampalakas po yun. At pagkatapos po, pagkabilugan ng buwan, ilagay nyo sa tubig na naman, tapos ibabad nyo sa buwan, liwanag ng buwan. Pagkatapos kunin nyo, punasan nyo po ng yung kung wala po kayong mahal na araw na langis, pwede na po yung malangis na kahit hindi ko basta mapunasan nyo po. At ibalot po nyo sa pulang tela, mga mutya. At po mga mutya, ibalot sa pulang tela. Yung kon lang po, yung pangil ng kidlat sa puting tela po. Huwag sa itim. Huwag kayong magbabalot sa itim na tela. Yung uling ko nga po, binabalot ko sa puting tela eh. Yan lang po ang tagubilin ko po sa inyo at sana po nagustuhan po niyo ang aking video. At sana po huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like at pakipindot na rin po ang bell icon at sana po nasa mabuti kayong kalagayan at shout out po sa inyong lahat. Bye bye po. God bless po sa inyong lahat. Po.